May ibabahagi ako na isang magandang kwento na pinamagatang King of God na isinalin sa Tagalog at sinulat ng author na si Fast Food Restaurant at siyempre mapapakinggan lang natin kay Hugotero. Bago tayo mag-umpisa, kilalanin muna natin ang ating bida ngayon kung ano ang kanyang katangian. Ang kanyang kalooban ay matatag at hindi niya gustong maging normal. Gayunpaman, ang kanyang landas ay itinadhanang maging ganito, ang maipanganak sa isang small sect branch. Subalit isang araw, aksidenteng nagsama ang kanyang kaliwang mata at ang mata ng isang ancient god. Mula sa pangyayaring iyon, ang tinaguriang isda ay nagbagong anyo at naging isang dragon. Inabot niya ang rurok ng buhay tulad ng isang tala, sinuyod niya ang landas ng pagiging isang maalamat na cultivator. Mula sa pagiging isang maliit na langgam sa ibaba ng mundo, unti-unti siyang yumapak at nagsimulang kumilos tungo sa mundong puno ng mga makapangyarihang sect, malalakas na ancient clans, at hindi mabilang na mga henyo. Ito ang panahon sunig ang mga dama alamat. Kabanata one, ang batang si Zhao Feng, isang umaga kasabay ng pagliwanag ng alapaap, habang ang buong Sunfeather City ay nakatago pa rin sa kadiliman bago sumikat ang araw. Sunfeather City, Zhao Family Clan. Fush! Isang batang lalaki ang kumilos ayon sa kanyang likas na pakiramdam. Inihagis niya ang kanyang mainit at komportableng mga kumot, tumayo mula sa kanyang higaan at isinuot ang kanyang damit. Lahat ng ito ay natapos lamang sa isang hininga. Sa ganitong oras, karamihan sa mga family sect disciples at maging ilan sa mga tagapaglingkod ay natutulog pa rin. Ang batang lalaki ay nasa pagitan ng labintatlo at labing-apat na taong gulang na may payat na pangangatawan at childish na mukha. Hindi siya sobrang gwapo, pero kaaya-aya pa rin ang kanyang itsura. Ang kanyang mga mata ay tunay na malinaw at puno ng determinasyon. Saglit na lamang at maabot ko na rin ang ikalawang ranggo ng martial path. Pagkatapos ay mapapatahimik ko na ang ibang mga sect disciples ng Zhao family. Ang pangalan ng batang lalaki ay Zhao Feng. Kalahating taon na ang nakalipas, siya ay nagmula sa Zhao Branch family ng Greenleaf Village patungo sa Sunfeather Zhao Main Family Sect. Dahil sa kanyang napakahusay na katangian, sa Greenleaf Branch, isa siyang henyo para sa kanyang edad at siya ang unang nakaabot sa unang ranggo ng martial pathway. Simula noon, iniwan na niya ang buhay ng mga mortal at pumunta sa landas ng cultivation. Sa panahon na iyon, pinuri siya ng bawat matanda sa kanilang baryo dahil sa kanyang angking talento at sinasabing hindi masusukat ang kanyang kinabukasan. Ang kanyang family sect, mga magulang, lahat sila ay mataas ang hangarin para sa kanya. Ngunit si Zhao Feng lamang ang tanging nakakaalam ng pagkakaiba ng kanyang pagsusumikap kumpara sa kanyang mga kasabayan. Ito ang nagbigay daan sa kanya upang tawaging henyo ng Greenleaf Village.